Huling Biyernes na bago ang Semana Santa, kung kaya naman nagsimula ng mag-inspeksyon ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA sa ilang terminal ng bus sa Cubao sa Quezon City para sa inaasahang dagsa ng mga biyahero palabas ng Kamaynilaan. Nagsagawa rin ngayong araw ng drug testing sa mga driver at konduktor sa terminal ng dalawang bus companies para sa kaligtasan ng mga pasahero. Ayon kay MMDA Chairperson Don Artes, trend na ng mga nakaraang taon na nagsisiuwian ang ilan sa weekend bago ang Semana Santa. Kung kaya nababawasan na rin kahit papaano ang bilang ng mga biyahero sa mga araw bago ang simula ng bakasyon sa Huwebes Santo.
Siguro hanggang end of April kasi wala nang pasok yung mga bata.
Hindi, vacation na, tapos na yung trabaho eh. Doon na muna maghanap ng trabaho niyan.
Wala naman na po kaming gagawin. Off na po ng office namin kasi Holy Week na po next week. Kaya pinauwi na po kami ng agency.
Ayon sa management ng 5-star terminal sa Cubao, kung saan panorte ang mga bus, fully booked na ang April 16 trip sa Tuguegarao, Cagayan. Habang paubos na ang tiket sa darating na Miyerkules ang mga biyaheng Bolinao, Pangasinan at Cabanatuan. Sa katabi na terminal ng Baliwag Transit na may biyaheng pa Central Luzon, pinaghahandaan na rin ang inaasahang pagdoble sa arawang bilang ng commuter.
Marami tayong bus. Yung ngayon, yung bumibiyahe natin, 100 plus. Dadagdag tayo sa ng special permit. Mga more or than 20 buses.
Sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX, pumalo na sa 74,000 ang passenger traffic pagdating ng 1 p.m. ngayong Biyernes. Pinayagan ng MMDA ang provincial buses sa EDSA simula Miyerkules, April 16 hanggang April 20 o Easter Sunday. Ilan sa mga hakbang ng ahensya para sa ligtas na biyahe ang tuloy-tuloy na inspeksyon sa mga terminal at bus stations, pag-deploy ng higit 2,500 na personnel at pagpapatupad ng no day off, no absent policy sa susunod na linggo. May panawagan naman si Artes sa mga pamunuan ng bus terminal, lalong-lalo na sa may maliit lang na waiting area.
Baka pwedeng maglagay ng mga tents para po may masilungan na ating mga kababayan, lalo-lalo na po ngayong summer. Alam naman po natin pagdagsa ng mga pasahero. So, ganoon din po maglagay ng sistema sa pagpila.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.